Okay mga kaibigan, no? Panibagong video na naman tayo. Ayan, may unit tayo dito na. Ayan, TMX 155, no? Ito po ay 2008 model, okay? So, nakipag-swap po pala siya, no? Swap sila dun sa Suzuki Smash niya. Straight swap po, no? So, bago natin pagbabaklasin yung makina niya, no? Bago natin buksan, ayan po yung mga parts na papalitan natin, no? Yan po yung pinaka-original na magneto kit, no? Ganyan po yung plastic nila. Ayan. Nakadikit po sa plastic yung mga part number nila para hindi kayo mapeke. Ganyan po dapat, no? Tapos, paparinig ko po sa inyo, no? Lagay ko lang itong isang tornilyo, natanggal ko kasi kanina. Paparinig ko sa inyo, no, kung gaano kaingay yung kanyang makina, no? Pero okay naman. Okay naman sa swapping, straight swap sila. Kaya lang, yun lang, no? Nagkatagas. Lakas ng tagas niya. Kaya grabe naman to, no? Ayan, ah. Yan po yung kanyang andar, no? So, comment na lang po kayo kung alam nyo kung anong sira nito, no? Kung anong problema niya. Yung ingay na yan. Okay, buksan muna natin, ha? Pa-share na lang sa ating video. Follow na lang sa hindi pa nakapollow para updated kayo sa aking ginagawang video, okay?